Pinakamalaking plane crash kung ituring ang pagbagsak ng C one thirty H five one two five na may lulang siyamnapu't anim na mga sundalo sa Niyugan malapit sa Jolo Airport. Ano nga ba talaga ang dahilan sa pagbagsak nito? Tingnan natin sa video na ito. Ang disgrasya na may kinalaman sa C one thirty ay hindi na bago. Noong September twenty-six, nineteen ninety-two, isang Nigerian Air Force Lockheed C one thirty ang nag-crash tatlong minuto pagkatapos nitong mag-take off. Sa kasamaang palad ay nasawi lahat ang one hundred fifty-nine na nakasakay rito. Ganon din ang nangyari sa Indonesian Air Force K C one thirty B. Nag-crash ito ilang minuto pagkatapos mag-take off noong June thirty, twenty fifteen. Lahat ng one hundred twenty-two na nakasakay, mga sundalo at mga pamilya nila ay nasawi. At noong July four, twenty twenty-one, umaga ng Linggo, Villamor Air Base, abala ang mga kakagraduate lang na mga sundalong ito, kasama ang mga senior officers sa pagsampa sa eroplano, ang C one thirty H Hercules na may tail number na five one two five. Sila ay ipapadala sa Jolo, Sulu bilang karagdagang puwersa sa isang batalyon para makipaglaban sa mga Abu Sayyaf, ang numero unong terorista sa lugar. Lulan ng C one thirty H five one two five ay maayos na nakaalis ang mga sundalo mula Villamor Air Base papuntang Cagayan de Oro City Airport. Pagkatapos ay nagtungo na ang C one thirty papuntang Jolo Airport. Kaya nga lang, habang papalapit ang C one thirty sa runway ay nagkaroon daw ng tailwind. Ang tailwind ay hangin na gumagalaw sa parehong direksyon ng eroplano. Delikado ito dahil tinutulak ng hangin na ito ang eroplano. Dahil daw dito ay naalanganin ang paglanding ng C one thirty. Ayon sa handbook ng Federal Aviation Authority, ang normal landing spot o touchdown zone ng eroplano ay dapat sa loob ng one-third ng runway mula sa approach threshold nito para mahaba pa ang panahon nitong makapreno nang hindi lalagpas sa runway.
Pero ang C one thirty, ayon sa isa sa mga sundalong sakay, ay sa bandang gitna na ng runway nakalanding dahil sa tailwind. In this very critical moment, may rule of thumb ang mga piloto na dapat sundin. Kapag hindi nakalanding ang eroplano sa one-third ng runway, ay kailangan itong mag-go around agad-agad. Go around ang tawag sa pag-abort ng paglanding at pagpapatuloy ng paglipad ng isang eroplano. Pero pagkalapag na pagkalapag ng C one thirty H five one two five ay tumalbog ito ng ilang beses habang pinipilit nitong magpreno. Pagkatapos ay umangat ito ulit at nag-full power. Ibig sabihin ay pinili ng mga piloto na mag-go around. Nakaangat naman ang eroplano at nakalipad ulit mula sa runway. Ang problema, dahil mabigat at loaded ang C one thirty, hindi ito agad nakaangat ng mataas. Dagdag pa rito, sa unahan ng airport ay may nagtataasang mga puno ng kahoy at sa kasamaang palad ay sumabit ang pakpak nito sa isang puno. Nang mapagtanto ng mga sundalo na sila ay nasa panganib na, pinili ng iba na tumalon na lang kahit paman nasa ere pa ang C one thirty. They had no other choice. Ilang segundo ang lumipas ay bumagsak na at sumubsob ang eroplano sa may mga kakahuyan. Maya-maya pa ay bigla na lang itong nagliyab, dahilan para masunog ang ibang mga sundalo na naipit sa loob. Buti na lang ay may mga kapwa sundalo, C A F G U at mga residente na nakakita at nakarinig sa pagbagsak ng eroplano, kaya agad nasaklolohan ng mga sundalo. Nang marating nila ang pinagbagsakan, ay nagkalat na ang naghihingalo at wala ng buhay na mga sundalo, pati na rin ang kanilang mga kagamitan.
Pero sa kasamaang palad ay may nabagsakan pala na isang bahay ang eroplano. Sa loob nito ay tatlo katao ang nasawi. Ngayon ay tingnan naman natin ang mga hindi totoong haka-haka ukol sa pagkadisgrasya ng C one thirty. Una, ang eroplano ay bumagsak daw dahil ito ay second hand. Ibig sabihin ay lumang-luma na daw ito. Hindi ito totoo dahil bagaman second hand at luma na ito, ito ay may eleven thousand hours of flight pang natitira. Pangalawa, overloaded daw ang eroplano. Hindi rin ito totoo dahil kayang-kaya ng eroplano na magkarga ng ninety-two passengers at ang maximum number of crew naman ito ay dalawang piloto, isang flight engineer at isang loadmaster. Pangatlo, baka masyadong maikli ang runway ng Jolo Airport. Hindi ito ang naging dahilan dahil kayang-kaya nga ng C one thirty na maglanding sa isang runway na may isang kilometro ang haba. Ang Jolo Airport pa kaya na may habang one point eight kilometers. Sa katunayan pa nga ay kayang-kaya ng eroplanong ito na maglanding sa mga dirt landing strips gaya nito. Pero ayon sa resulta ng investigasyon ng A F P, may tatlong dahilan kung bakit nadisgrasya ang C one thirty H five one two five. Material factor, ibig sabihin ay sa eroplano ito. Human factor ay sa piloto, at environmental condition ay sa kondisyon ng hangin sa Jolo Airport. Pero hindi na klaro ng A F P kung alin ba sa tatlo ang nauna. Ayon sa kanila, maaaring split seconds lang daw ang pagitan ng mga pangyayari. Maaaring dahil sa tailwind ay naalanganin ang paglanding ng eroplano at dahil nag-bounce ang eroplano ay maaaring naapektuhan ang integridad ng eroplano at maaaring may nasira dito. At higit sa lahat ay maaaring nagkamali ang mga piloto sa kanilang naging reaksyon sa problemang kanilang kinaharap sa mga sandaling iyon. Sa ganitong sitwasyon kasi, napakaimportante ang bawat desisyon ng piloto sa bawat split second na pumapatak. Walang rewind dito.
Pero lumalabas na anuman ang kanilang naging desisyon ay hindi nakasalba sa eroplano, mga sundalo at ilang sibilyan. Sa insidenteng ito ay limampu na sundalo ang nasawi at tatlong sibilyan naman ang nadamay. Limampu't apat ang nakaligtas na walang malubhang injuries at apatnapu't anim naman ang na-injured.